May bagong aabangan sa GMA, mga ka-star. Eto, si Eman Pacquiao pumirma na sa Sparkle ng GMA Network. So mga ka-star, ito ang simula ng pagpasok sa mundo ng showbiz nitong anak ni Manny Pacquiao na si Eman Bacosa Pacquiao.
Bago tayo magsimula, huwag po kalilimutang mag-subscribe at i-click ang bell button.
Batiin lang po natin ang ating mga viewers at nakakatuwa naman ito palang ating mga videos ay pinapanood din ng mga kababayan natin dyan sa US at sa Canada. Nakikita po kasi natin dito sa ating YouTube studio kung saan nanggagaling yung mga views, mga ka-star. Saan mang panig ng mundo kayo naroroon ngayon, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Nung mga naunang interview kay Eman, sinasabi niya na ayaw niyang mag-artista. Anong nangyari, mga ka-star? Bakit biglang napapayag ito ng GMA? Hindi kaya mas malaki ang offer sa kanya? Or dahil nga nasa dugo naman talaga nitong si Eman ang showbiz dahil yung tatay niya, di ba nga si Manny ay dating nag-artista din, pinasok na lahat. Anyway, ayon sa kanya, ay open siya sa posibilidad na tumanggap ng product endorsement. And surely, darating talaga yan kasi sikat na sikat na nga itong si Eman Bacosa Pacquiao. Simula nung kilalanin siya ni Manny. Tama naman si Manny, sabi niya noon na ipapagamit niya yung pangalan para mas mabilis ang pag-angat ng kanyang anak. And ito na nga. Willing siya tumanggap ng endorsement basta, basta daw aligned sa values niya at kung naniniwala siya dun sa produkto. So yung mga sugal, yung any negative na bagay, hindi daw siya sang-ayon doon. Labag daw ito sa kanyang pananampalataya bilang Kristiyano. Ito si Eman Pacquiao, mga ka-star, since nga noong manalo siya sa Thrilla in Manila 2 dito sa Araneta, ay sa Smart Araneta, eh dati nasa 200,000 lang ang kanyang Facebook followers. Sa ngayon lumalampas na sa kalahating milyon ang bilang ng mga taga-subaybay ni Eman Bacosa Pacquiao sa nabanggit na social media platform. Isang matibay na ebidensya, mga ka-star, ng patuloy na pagtaas ng kanyang tinatamasang popularidad. Ayan, mga ka-star, hindi imposibleng magkaroon ng mga alok na product endorsements kay Eman dahil sa kasikatan niya sa kasalukuyan at sa kanyang maganda at positibong imahe sa paningin ng publiko. Mga ka-star, ang nakakatuwa dito kay Eman Pacquiao at kitang-kita naman ito ng publiko ay ang pagiging humble nito. Hindi tulad ng iba, yumaman lang, nalilimutan ang pamilya. Itong si Eman, kakaiba talaga. Kitang-kita, mga ka-star, mana kay Manny Pacquiao. Knowing anak siya ni Manny Pacquiao. Pangalawa, sumisikat na siya. Pangatlo, ang gwapo niya, maraming may insecure sa kanya.
At syempre, malakas dahil nga boksingero. Pero consistent talaga ang pagiging humble niya, mga ka-star. Kumbaga hindi scripted, alam mong hindi peke, authentic na totoo talaga yung ugaling ipinapakita nitong si Eman Bacosa Pacquiao sa publiko, mga ka-star. And speaking of pagkakapareho, actually mga ka-star, napakarami. Halos lahat na yata ng katangian ni Manny Pacquiao ay sinalo na nitong si Eman Bacosa Pacquiao. Etong si Eman Bacosa nga, yung napabalitang anak ni Manny, at this time kasi ay inadmit na ni Manny, in fact, pinagamit na ang kanyang apelyido bilang Pacquiao. So dati, Bacosa lang ang ginagamit niyang apelyido. Anyway, balik tayo mga ka-star. Sa pagkakapareho, sa napakaraming pagkakapareho nitong si Eman Bacosa Pacquiao sa kanyang daddy na si World Boxing Champion, itong ating pambansang kamao na si Manny Pacman Pacquiao. Speaking of pagkakapareho nilang dalawa, actually mga ka-star, talagang marami silang pagkakapareho at isa-isahin natin ang mga pagkakapareho ng mag-ama. Okay, simulan natin mga ka-star sa physical features. Ayan, simulan natin mga ka-star sa kanilang physical features. Kita naman mga ka-star, obvious talaga na sa lahat ng anak nitong si boxing legend Manny Pacquiao ay itong si Eman ang pinakakamukha at hindi mo matatanggihan. Tingnan mo talaga, mukha ni Eman at ni Manny. Akalain mong si Eman ay batang Manny. Sobrang hawig na hawig sila. Sabi nga ng ibang mga ka-star natin, lamang lang daw ng 10 paligo si Eman. Simply because <laughs> mga ka-star, si Eman ay matangkad, 5'10 ang taas. At saka artistahin talaga. Kaya nga mga ka-star, di ba tinatawag si Eman bilang Piolo Pacquiao? At dahil dyan, dinalaw nga nitong si Piolo Pascual itong sinasabing kanyang kamukha na anak ng boxing legend na si Manny Pacquiao, at ito nga ay itong si Eman Bacosa Pacquiao. So, hindi maitatanggi talaga mga ka-star na anak eh. Yun nga, tama lamang, Japanese ang lahi ng mami ni Eman Bacosa Pacquiao. Si Joanna, I think half Japanese. Pero tingnan niyo yung mukha ni itong si Eman, parang Mexican eh, pagka-Mexican. Parang ano eh, parang yung mga gwapong kalaban Mga gwapong nakalaban nitong si Manny Pacquiao noon. Ay, ganyan yung looks niya eh. Pangalawa mga ka-star, yung gesture o ang kilos nila, hindi mo maitatanggi lalo na pag nasa ring or boxing ring itong si Eman. Ang kilos, ang mannerism, Pacquiao na Pacquiao talaga mga ka-star. Akala mo nga si Manny Pacquiao yung nakikita mo or pinapanood mo. Ganon sila magkapareho in terms of gestures or yung kanilang kilos mga ka-star. At pangatlo, pansin ninyo yung ngiti nila mga ka-star. Tingnan nyo, pag ngumiti sila, parang ang laki ng smile na parang nakakaloko, na parang alam mong authentic talaga eh. Parang pilyo na nakakaloko, ganun, nakakatuwa yung tatay. At pang-apat mga ka-star na pagkakahawig nila ay yung sinabi natin kanina, humbleness. Obvious na obvious yan, kitang-kita. Kaya nga siguro natutuwa din itong si Mami D ditong kay Eman kasi obvious talaga yung pagkakahawig, pati yung ugali at pati nga itong humbleness. O, pansinin niyo mga ka-star, sa dami ng hirap na dinanas nitong si Eman Bacosa sa kanyang pagkabata eh, kita mo naman daw yung magsalita, parang walang bitterness sa kanyang puso. With the status nga niya ngayon bilang anak ni Manny Pacquiao at sumisikat na rin, eh nananatiling napaka low profile niya magsalita, napaka humble. So parang may another Pacquiao talaga tayo ngayon. Kumbaga, parang biglang naging bata nga si Manny. Ayan, humbleness. At panglima nating pagkakapareho nila mga ka-star ay ang passion sa boxing. Kumbaga, okay lang kay Eman na mabugbog basta dito siya masaya. Kasi nga tutol nga si Manny Pacquiao eh na magboxing silang magkakapatid kasi alam nila kung gaano kahirap. Pero eto pa, inoferan ni Manny Pacquiao na pumunta na lang sa Amerika at mag-aral itong si Eman para magkaroon ng magandang buhay. Pero tinanggihan. Bakit? Kasi gusto niya. Ito daw yung kasi yung passion niya. Parang sabi niya magsisisi daw siya pag di niya ginawa ang pagboboxing kasi nasa dugo niya yan. Parang si Manny. So kahit mahirapan, basta ito yung gusto niya. Gusto niya at dito siya masaya. Number 6 nating pagkakapareho ng mag-amang Manny at Eman Pacquiao ay ito. Si Manny, matatandaan natin, ay nakilala bilang donut boy. Kung nagtinda ng donut nung kabataan niya. Ito naman si Eman, yun nga, natatatak sa isip natin na kumbaga ang similarities niya dito, ito nga yung siya ay naglilinis, nangangalaga sa kanilang tanim na saging. Sagingan. Pareho sila eh, na lumaking mahirap, binubuli at binubugbog. Eh, in case of Manny naman, hindi naman siguro binubuli at binubugbog si Manny. Pero yan ang laro ni Manny. Kumbaga larong kalye niya to. Itong batang laro niya yung boxing eh.
Parehong laki sila sa hirap ng buhay. At pangpitong pagkakapareho nila, pareho silang maraming kapatid, mga ka-star. Ayan, ang saya, happy family sila. At nakakatuwa naman doon kahit marami sila, nagmamahalan sila. Pangwalo natin, mga ka-star, eh nga, lahat pinapasok nitong si Manny Pacquiao eh. At etong si Eman, ayan na nga, bukod sa pagboboxing, eh pumasok na rin siya ngayon sa pag-aartista. So ini-expect natin pag may nag-offer dyan maging singer, kakagatin din ito ni Eman. Eh, soon, darating yan yung mga endorsement na yan dahil nga sa kasikatan na ngayon ni Eman, at saka maraming natutuwa dahil nga ang bait na bata eh. So, expect na natin endorsement na susunod yan. Hahataw din ito sa endorsement katulad ng kanyang Daddy Manny. Idagdag pa, anak ng Manny Pacquiao yan. At syempre malamang ang susunod dyan ay possibly pumasok din ito sa politika. Ang pangsyam natin, mga ka-star, pag tumingin sila, makikita natin pareho yung the way sila tumingin. Na pag tumingin sila may kasamang ngiti, parang ganon. Yung mga reaksyon ng mata nila, nakakatuwang personality, mga ka-star. Pang-sampo, yung boses, mga ka-star, aakalain nyo na yung nagsasalita ay hindi si Eman. Aakalain natin na si Manny Pacquiao yung nagsasalita kung hindi natin nakikita yung video. Isa pa, mga ka-star, parehong malambing itong dalawang ito. Kung mapapansin natin si Manny Pacquiao, lagi na-videohan na yumayakap at humahalik sa kanyang mga anak. Ito namang si Eman, ganun din, biglang nagnanakaw ng kiss dito sa daddy niya noon. And hindi lang naman kay Manny, even doon sa kanyang stepdad, sa kanyang Papa Sultan, ay ganun din ang karakteristik nitong si Eman. Plus, mga ka-star, may natural na karisma ang magtatay. Let's be real, si Manny kahit hindi magaling sa English dati, bongga pa rin ang charm. So, kuha niya talaga yung puso ng tao eh, mayaman mahirap. Ito naman si Eman, hello, Gen Z charm with a twist. Yung tipong tahimik lang pero may dating. Tapos bigla mong mapapansin, di ba, magnetic ang kanilang personality. Kaya yan, mga ka-star, grabe, di ba? Nakakatuwa talaga kung paano kahit hindi lumaki sa poder ni Manny Pacquiao ay lumabas na halos copycat si Eman Bacosa Pacquiao sa itsura, ugali, at puso ng kanyang ama. Para bang may bagong Manny Pacquiao na naman tayong aabangan ngayon. Fresh version pero authentic pa rin. At the end of the day, mga ka-star, makikita mo na dugo talaga ay hindi matatalo. At sa mag-amang ito, kitang-kita ang koneksyon kahit hindi lumaki si Eman kasama si Manny. Pero, kumbaga yung influence, pero ayan, lumulutang talaga, lumalabas talaga ang pagiging Manny Pacquiao sa kanya. At syempre mga ka-star, kung nagustuhan nyo po ang ating video, please like, share, and comment down below. Kasi dito sa ating channel, pinahahalagahan natin ang inyong mga opinion, mga ka-star.
Maraming maraming salamat po sa inyong panunood, mga ka-star, and reminder na rin po kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe. Mga ka-star, please subscribe dito sa ating channel. Maraming salamat, mga ka-star.